Marami po ako mga followers ngayon na kararating lang dito sa abroad at gusto nang umuwi pabalik ng Pinas. Paalala sa aking mga mahal na mga followers, hindi po talaga recommended mag-abroad ang mga sumusunod. Kung ikaw ito, mainam na pag-isipang mabuti bago maging OFW. Una, hindi kaya ang patayang trabaho. Pangalawa, hindi sanay sa puyatan. Pangatlo, maarte at maselan. Pangapat, sakitin o mahina ang katawan. Panglima, hindi marunong magtiis. Pang-anim, reklamador at walang tiyaga. Pangpito, mahina ang loob at isipan. Pangwalo, hindi marunong makibagay sa ibang tao at sa ating employer. Pangsiyam, hindi sanay sa hirap at lungkot. At panghuli ay matatakutin at ayaw mag-isa. Kung ikaw ito, mas mabuting hindi na lang mag-abroad dahil hindi po ganon kadali ang buhay-buhay dito. Ang pagiging OFW ay hindi po parang kanin na maaring iluwa kung ito ay mainit. Ito po ay isang napakaseryosong usapin. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.